Prank ulit yung bata na nagtitinda ng buko. <laughs> Gawa tayo ng part two. Kaya lang parang nag-iisa lang siya eh. Wala yung kasama niyang isa. Bale, tanungin ko rin kung napanood niya sila. Yun o. Ito yung bata. Nagtitinda ng buko. Yan, si ate.
Ate, magkano yun?
ten fifty.
Oh?
ten fifty tsaka twenty.
Patingin nga po ng
Tsaka ten.
Ito nga po.
Oh my god.
Ito po.
Ah! <laughs> Natandaan mo na. <laughs> Napanood niyo yon? <laughs> Naputol pala yung video ko. Naglobat. Oh, bili na sampo. <laughs> Nasaan yung kasama mo?
Wala po.
Nasaan? Sa inyo to?
Opo.
Kayo may-ari mismo?
Nanay ko po.
Ah, ba't nasa yung nanay mo?
Nasa amin po.
Yung kasama mo dati, kaano-ano mo yan?
Jowa po ng kuya ko.
Ha?
Jowa po ng kuya ko.
Jowa ng kuya mo? Oh, bata pa? Magkasama na sila? Hindi pa. Jowa pa lang? Gatrabaho din yung kuya mo.
Opo.
Saan?
Hindi ko lang po alam kung ano trabaho.
Saan kayo nakatira?
Guanzon po.
Hmm?
Guanzon.
Guanzon? Saan banda yun?
Diretso lang po po.
Ah, ito. Itong diretso na to. Sipag mo ah. Ikaw, nag-aaral ka pa. Anong year ka na?
Six po.
Ah, grade six? Bata pa pala. Ilang taon ka pa lang?
Fifteen po.
fifteen? Ayos yan. Pag walang pasok, tulong-tulong na sa magulang. Ba't hindi sumama yung ano mo? Ba't hindi sumama?
Umuwi po sa kanila.
Taga saan yun?
Angeles.
Ah, taga Angeles yun? Naputol yung video ko. Lobat pala yung cellphone ko noon. <laughs> Pero napanood niya. <laughs> Sayang, yung mga huli natin na ano, hindi natin napanood.
God.
Mas maganda sana yon. <laughs> Salamat ha. Pero ito, hindi to, hindi to putol. <laughs> Yan o, tinda ni ate oh. Buko juice. Sarap. Saan nanggagaling yung buko nyo?
Po?
Saan nanggagaling yung buko nyo?
Hindi ko po alam.
Sa?
Hindi ko po alam kanila mama.
Kasi sa lugar namin, maraming buko eh. Na Bicol. Bukuhan doon. Ano nga pala ulit yung pangalan mo?
Joy po.
Ha?
Joy.
Ay, oo pala. Salamat ha. Ayos yan. Sipag-sipag lang. Yan si ate, mag-isang nagtitinda. Jowa pala ng kapatid niya yung kasama niya dati.
Taga Angeles pala yun, malayo dito. Pumunta lang dito para siguro magkita sila ng jowa niya. Sige na, salamat! Ayan. <laughs> Napahinto si ate, binibigyan ko sana uli ng piso. <laughs> Yan, maraming salamat po mga kapinas.